Ah, Enzo, pasensya ka na ha, kasi nag-message si Papa na medyo malilate siya ngayon.
Okay lang. Eh, tingnan mo naman restaurant na to. Mahal, ano ba? Di ba mayaman ka? Eh, dito pa tayo sa restaurant pipitsugin. Tingnan mo yung ilaw, oh. Ilaw ng kusina namin.
Ah, pasensya ka na ha, kasi dito gusto ni Papa na magkita tayo eh.
Di bale? Eh, matagal ko rin namang inaantay na makarap ko yung papa mo eh. Sa wakas, may kilala ko rin siya.
Ako rin matagal ko na itong hinihintay ng pagkakataon eh. Sana magkasundo kayo agad ni Papa.
Magkasundo? Naku! Sigurado naman ako eh. Magkakasundo kami. Saan ba yung waiter dito? Tingnan mo naman yung lamesa oh. Nagigitata na oh. Waiter! Waiter, halika nga dito!
Ano ba, huwag mo sigawan yung waiter.
Hi sir, ma'am. Welcome po. Order na po ba kayo, sir?
Order, tatanga-tanga ka ba? Tingnan mo yung lamesa oh. Ang dungis!
Ah, pasensya na po sir ah, kasi may customer po kasi dito kanina tapos kakaalis lang po. Pasensya na po, pupunasan ko na lang po.
Punasan mo na bago pa yung pagmumukha mo pangpunas ko dyan.
Pasensya ka na ha.
Ayan po, okay na po sir. Ah, ma'am, sir, o-order na po ba kayo?
Ah, tubig na lang muna para pumalma naman tong boyfriend ko.
Sige po.
Narinig mo, bilisan mo! Ba namang klaseng restaurant na to? Tubig na lang, tagal pa.
Ano ba? Darating din yung waiter. Kumalma ka muna. Paano mo makakausap si Papa kung ganyan ka?
Hi ma'am, sir, ito po yung tubig niyo.
Ito na pala. Salamat.
Ay, sorry po sir. Sir, sorry po. Hindi ko po sinasadya, sir. Sorry po.
Okay lang, okay lang. Konti lang naman eh.
Sorry po, sir.
Tanga ka ba?
Enzo!
Pag-serve na lang ng tubig, hindi mo maayos.
Sir, pasensya na po. Hindi ko po talaga sinasadya, sir.
Di sinasadya.
Enzo!
Hindi ko rin sinasadya.
Enzo, tama na! Di ba nag-sorry na siya? Hindi niya sinasadya. Ba't mo pinakain ng tissue?
Ito kasi tatangat-tanga eh. Alam mo pinaghandaan ko yung araw na to? Para makaharap yung magulang ng jowa ko? Itong damit na to, di mo ba alam kung gaano kamahal? Kulang pa yung isang buwan na sahod mo dito.
Tama na, please. Nakakahiya ka. Pasensya na ha, pasensya na.
Kaya siguro waiter ka lang at di ka umaangat sa buhay dahil tanga-tanga ka na, bobo ka pa!
Tama na.
Siguro wala kang pinag-aralan, no?
Ano ba, nakakahiya ka na eh.
Dahil sa katangahan mo, kahit anong gawin mo, di ka kaahon sa hirap.
Sir, pasensya na po talaga, sir. Hindi ko po talaga sinasadya.
Di sinasadya, sadyain ko yung mukha mo eh.
Tama na. Umupo ka na nga lang. Umupo ka muna. Kumalma ka nga. Nakakahiya ka.
Umalis ka sa harapan namin. Ayaw mong umalis?
Ano ba? Tama na nga eh!
Tawagin mo nga yung manager nyo na makausap ko.
Sinasaktan mo lalo yung tao!
Bilisan mo!
Enzo naman eh!
Excuse sir, anong problema dito?
Kami manager dito.
Apo.
Enzo!
Teka lang sir, ano po ba problema niyo?
Problema? Kayo yung problema ko. Ipapasok ko kayo ng bobo dito. Kaya naman pala, ang baba ng standard ng restaurant na to.
Sir, pasensya na ha. Mainit lang talaga yung ulo ng boyfriend ko eh.
Manager. Manager na mukhang tomboy. Kaya pala, di na ako magtataka kung malulugi man yung restaurant na to. Tingnan mo yung tiyan mo, oh. Ang laki.
Teka lang sir, namimirsonal ka na. Anong kinalaman ng chain ko sa trabaho ko? Tsaka sir, wala kang karapatan layitin yung waiter ko. Kasi parang nilait mo na yung sarili mo eh.
Ganito ba kayo mag-asikaso ng customer nyo? Ha?
Enzo, tama na nga. Ano bang...
Sir, inaasikaso po namin yung customer kapag maayos din yung customer. Tsaka sir, walang mali yung waiter ko. Nakita ko naman yung ginagawa niya, tama.
Tama, eh tanga-tanga nga.
Enzo, tama na. Baka kasuhan ka pa nila sa ginagawa mo dito. Nakakahiya ka na eh.
Manager ka, di ba? Tanggalin mo yung tanga-tanga mong waiter.
Sir, hindi porket manager ako dito, eh pwede ko nang tagalin yung waiter ko.
Enzo, tama na.
Ah, ganun. Tara.
Sir!
Enzo!
Sir!
Tama na nga, Enzo eh!
Wala kang karapatan saktan yung waiter!
Ano nangyari dito?
Ano ba? Ba?
Ah, sir, ito kasi, hinawa yung waiter eh.
Teka lang. Anong pa? Kayo may-ari ng restaurant?
Oo, kami. Kami may-ari ng restaurant na nilalait-lait mo. At ito, itong waiter na to, kapatid ko yan. Ang lakas ng loob mong saktan yung kapatid ko, sa harap ko pa, ha? Alam mo, una pa lang, duda na ako dyan sa ugali mo eh. Sana pala hindi ko nang pinagpatuloy itong relasyon natin. Ngayon, nakita ko na yung totoo mong kulay.
Hey! Anong gusto mong gawin natin dito?
Gusto ko po siyang turuan ng leksyon pa.
Dapat lang yan, sir.
Gusto ko po siyang pakasuhan.
Ah, sir. Teka lang, sir. Hindi ko naman alam na anak niyo pala yun eh. Ah, sa inyo pala yung restaurant. Sir, pasensya na po talaga sa naging ugali ko.
Anong pasensya? Nanggulo ka dito sa restaurant namin. Nilait-lait mo yan ako. Pati mga tauhan ko rito. At hindi ako makakapayag na si Eden ang makatuluyan mo. Yung ganyang ugali. Sige na! Umayos ka na! Hintayin mo yung kaso mo. Sige na!
At ikaw naman, Eden. Sa susunod kasi, pumili ka ng lalaki na yung karapat dapat sa'yo, hindi yung ganyan. Pera lang habol sa'yo niyan.
Sorry na pa, hindi ko naman alam eh. At least ngayon, hiwalay na kami.
O sige na. O Jay, kaya pala, ganyan kasi ayos mo.
Eh pa, hindi ako pinagtanggol ni ate kanina eh.
Eh talaga.
Eh,
O sige na, magbisa kaya, may pupunta tayo. Ah, uh, ikaw na muna bahala dito ah, Francis.
Sige po, boss.
Sige na, sige na.
tara na.